May lakad ta. <laughs> May lakad ako guys. May lakad, may lakad. Check tayo ng ano. Ano siya? Patigil-tigil, laging naglalag. Ano ba yan? Internet? Ha? Nakakabobo ka na. Lagay lang ako nito. Kasi mainit. Sunscreen lang tayo kasi maglalakad ako sa ilalim ng kainitan. Tapos wala akong dalang payong. At syempre, mamadali. Payong-payong pa eh. Lagay lang tayo ng ganito. Pag nag-sunscreen kasi ako, makapal.
Kung ano ang parating, huwag masyadong isipin. May mangyari man ngayon, wala akong dapat sisihin.
Yan lang.
Paano ka magbabawi? Unang dapat isipin. Kung makapal mukha mo, wala pumunta sa lugar na hindi kabisa.
Wala na naman siya. Oh.
Ayos lang mag-isa, huwag na la. La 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 la.
Tapos yung buhok ko ganyan lang.
Ah.
Upos ko lang ganyan siya. Kasi habang naliligo kasi ako.
Natayin mo to pag
May suklay kasi ako dun sa banyo. Doon ako nagsuklay.
You're my Mona Lisa. Ay, wala pala dito yung aking lipstick. <laughs> Lagay tayo ng konting pula. Okay. Ito lang ang mapula sa akin. Yung kilay ko, wag na. Ganyan lang siya. Ayoko magkilay. Yan, manipis ang kilay. Meron naman akong pang drawing dyan. Ito, oh. Chong! Pero ayoko maglagay niyan. Kasi wala namang ano. Bibili lang ako ng paninda ko sa bayan. Saglit lang kami. Bili lang ako ng bigas kasi wala na akong twenty-five kilos. Pero meron pa akong mga kinilo. Meron pa akong ano, nakatakal. Kaya lang pag may kukuha sa akin ng isang buo, wala naman akong maibigay na naubos na nga. Kaya ngayon, mamimili ako. Alright. Mainit. Pero mamaya niyan, uulan din yan. Nakasarado ba yung gate? Hoy, huwag kang umalis ha. Walang tao dito. Nasarado yung gate, Syong?
Iiwan niyo yung cellphone, ma?
Ah! Ay, dadaling ko, oh.
Hindi na. Oh, wala. Dali mo yun. Dadalhin niyo yung cellphone.
Dadalhin asin kanya.
Hmm. Ah, wala akong gagawin dito ba?
Bye!